Bawat araw, tumatawid tayo ng daan. Galing dito, papunta doon. Galing doon, papunta dito. Sanay na sanay na tayo. Kaya naman, baliwala na lang sa atin ito pag tatawid tayo papunta sa kabilang dako. Pero iba tong si Sarah.
Limandipang taong nagtutulakan sa abenidang aking kinatatayuan. Nag-aabang ng masasakyan patungo kung saan di ko malaman. Limandipang taong nagunahan sa unting sasakyang nagdaraan. Sayang ang jeepney kanina'y lulan at ngayon'y nagsisisi sa aking pagbubusisi. Malaking pagkakamali.
Malaking pagkakamali.
Para mama, sasakay po, limandipang taong nagunahan. Para mama, sasakay po, limandipang taong nagtutulakan. Para nasabi, para nasabi, para mama, para na dyan sa tabi.
Para mama, dyan sa tabi.
Para nasabi, para nasabi, para mama, para na dyan.
Para na dyan sa tabi.
Para na dyan.
Para na dyan
sa tabi.
Ay nako, it's so init. I need to make sakay-sakay a jeep ASAP. Bakit ba walang tumitigil na jeep sa akin? What's wrong with me ba? Ay. Ah, kaya pala, the sakayan ng jeep is over there, sa kabilang side. So wait, I need to go there. Oh my God!
Magandang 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 umaga sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Gising, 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 gising!
Tama yan mga tropa! Tayo na't magbalat-balat ng buto! Naku! Isang buong araw na naman yan ng trabaho. Nakakapagod na naman. Pero syempre, kailangan natin ng positive attitude, ika nga. Kaya gising na! Maging masipag tayo at tapatan ang mga hamon ng panibagong araw.
Tama yan mga kapatid! Ang nasa left side of Miss Sarah Ah!
At sa kabilang dako, ang sakayan
Makakatawid kaya siya?
Yan ang susubaybayan natin, partner. Muntik ka na yon!
Naku! Sayang yun, partner! Hindi biro tong ginagawa niya, ha?
Oo, partner. Kasi kung siya ay nakatawid, makakasakay na siya ng jeep. At pag nakasakay na siya ng jeep, mababayaran na niya ang driver nito. At mapapakain pa niya ang pamilya nito.
Oo, partner. Marami ang maapektuhan.
Ay, nako. Ayan, partner. Tingnan natin to.
Putang ina, pare!
Nako, pare!
Oh my God. Oh my God. Muntik na yun, ha? I mean, really? That's so scary na, huh?
Partner, partner. Puso natin.
Sorry, partner.
Bawal tayo magmura dito. Baka may mga batang nakikinig.
Tayo lang ay nadadala ng ating napapanood dito.
Oh, so that was a close call for Miss Sarah Clemente.
Clemente ba apelyido niya?
Clemente nakasulat dito eh. Ayan o, tingnan mo.
Oh my gosh! I'm so bobo! What are my friends gonna say? I need to cross na. As in, cross na talaga. Game na. As in, game na talaga. As in, grabe.
Taong nagtutulakan sa abenidang aking napagdaanan. Nag-aabang ng masasakyan patungo kung saan di ko malaman.
Ay!
Sa aking jeep na sinasakyan, mayroong matandang mama.
This is so, oh my God na talaga.
Sa dinami-raming nagdaraan, ikaw pa ang nakita. Ikaw pa ang nakita. May kasamang dalaga.
Grabe! Ang dami nakakita sa akin habang patawid ako. Ang dami din kotse nun, ha? Oh, wait! Where's my wallet?
Naku, malaking kawalan talaga ito para kay Sarah.
Oo, partner.
Ay, nako.
Oh my God! Wallet ko! Sa kabilang side? So wait, I need to go there? Oh my God!
Malaking pagkakamali.
Malaking pagkakamali.
Para mama, sasakay Di man di pang taong nagunahan. Para mama, sasakay po. Di man di pang taong nagtutulakan. Para na sabi, para na sabi, para mama, para na dyan sa tabi.
Para mama, dyan sa tabi.
Para na sabi, para na sabi, para mama, para na dyan.
Para na dyan sa tabi.
Sa tabi, para na dyan sa tabi.
Para na dyan.